Hi guys! Welcome to CrisChannel. So for today's vlog, mag-share tayo ng mga tips na natutunan natin sa mga successful vloggers or dun sa mga iniidolo nating mga malalaki ng vloggers. Okay? Yes, may mga natutunan tayo sa kanila. Meron tayong mga napapanood, meron tayong mga naririnig, may mga pinapayo silang mga tips, may mga advices sila sa atin na isi-share ko sa inyo ngayon. Alright? Okay ba yun? Yes, okay na okay. Siyempre, diba? Ano ba yung mga tips na yon, guys? Unang-una, wag daw nating tatawagin ang ating mga sarili na small YouTuber, okay? Kasi pag ganun daw ang tawag nyo sa inyo or sa atin na small YouTuber, ibig sabihin minamaliit mo ang sarili mo sa pag-YouTube, okay? At silang mga successful is mga huge, mga big, mga giant ng YouTuber kasi successful na sila.
Yeah, right.
Huwag ganun, okay? Pwede mo sabihin na newbie, okay? Newbie YouTuber, okay? Pero hindi small YouTuber, mga bagong YouTuber. Ganon, kamukha ko, diba? Yun ang number 1, alright? So, sa ating mga newbies na YouTuber, ano ba raw pa yung mga importanteng tips na pwede nating gawin or sundin, okay? Para maging successful YouTuber tayo balang araw, okay? Isa pang tips, guys, yung content. Napaka-importante ng content mo bilang isang vlogger, okay? Unang-una, marami raw napapansin sila na may mga pagkakamali sa mga new YouTuber, okay, sa mga newbie. Ano yung mga pagkakamali nila sa pag-YouTube? Kasi ang unang ini-ere nila or ang unang kino-content daw ng mga newbie YouTuber is yung sarili nila. Iko-content mo na raw yung sarili mo. Ivo-vlog mo na, eh hindi ka pa sikat. So paano ka isi-search sa YouTube kung hindi ka naman kilala pa? Diba? Halimbawa, iko-content mo sa vlog mo. Hi guys! Good morning! Nandito ako ngayon sa bahay. So, magtitimpla ako ng kape. Ang almusal ko ngayon, pandesal. Samahan niyo ako. Guys, sinasawsaw ko ang pandesal sa kape. Ganito ang ginagawa ko sa umaga. Ginagawa niyo rin ba iyon? O, diba?
Ginagawa rin naman yan. At hindi na yan sinesearch sa YouTube kung hindi ka naman sikat kung paano magsawsaw ng pandesal sa kape. Diba? So, paano ka mag-view ng mga viewers kung ang content mo is ganyan, about yourself? Eh, hindi ka naman si Heart Evangelista na ifo-follow nila araw-araw yung mga daily vlogs mo, yung mga ginagawa mo. Kung nagwawalis ka pagising mo sa umaga, nagtutupi ka ng mga damit sa tanghali, nagluluto ka sa gabi, diba? Naglalaba ka sa gabi. Bakit kita susundan? Sino ka ba? Diba? Bakit kita isa-search sa YouTube? Siguro ang magsa-search lang sa'yo, nanay mo, tatay mo, kapatid mo, kamag-anak mo, pinsan mo, mga kaibigan mo. Kasi sila lang ang nakakakilala sa'yo. So, sila lang ang viewers mo. So, paano ka magkakaroon ng maraming viewers? Diba?
Yeah, right.
So, yun ang importanteng tip ng mga successful YouTuber. Ang kailangan i-content mo raw is yung searchable. Yung hinahanap sa YouTube katulad ng ano ba yung in-demand na trabaho sa Pilipinas? Paano ba maging isang call center agent? Okay? Paano ba maging isang online teacher? Paano ba kumita ng pera online? Paano ba kumita ng pera sa mga apps? Paano ba gumamit ng mga ganitong Android? Paano ba yung ganyan? Ano ba nangyari talaga sa mga Barreto?
Oh no!
Ano ba nangyari sa Davao? Ano ba yung lindol sa ano? Yung mga trending, yung mga searchable, yung mga hinahanap sa YouTube para madaanan ka ng mga viewers, hindi lang ng nanay at ng tatay mo. Yun, dun ka magsisimulang magkaroon ng viewers. Diba? Yun ang sabi nila. So, napaka-importante pala talaga ng content, diba? So, alam mo na ngayon, diba? Kung ano ngayon, kung nagpaplano ka mag-YouTube or kung isa ka ng bagong YouTuber kamukha ko, then, alamin mo na ang content ng ginagawa mong vlog. Okay? And next, ano pa yung next? Dapat makapal ang face mo kung mag-YouTube ka. Hindi pwedeng mahiyain ka. Di ba nga, panonoorin ka ng madlang people at hindi lang madlang people. Pati universe, okay? Idamay na natin yung pati universe, okay? Magiging viewers mo na. So, kailangan confident ka, okay? Magsasalita ka, mag-share ka ng something dyan sa vlog mo, then you have to be confident, okay? Huwag kang bumubulong-bulong, ting, mga kuya. Huwag kang ganito mag-vlog, oh. Guys, hello. Shh, nandito ako ngayon. Bibili ako ng ano, samahan niyo ako dali.
Diba? Bakit bulungan ito? Bakit pa sikreto yung pag-vlog mo? Lakasan mo yung boses mo para marinig ka. Baka kala nila may sira yung cellphone nila, baka kala nila may sira yung laptop nila at hindi ka nila marinig-rinig. So, pakikinggan ka pa ba? Eh, hindi maintindihan ko ano mga sinasabi mo eh. O, diba? Tapos, ihiya-hiya ka dyan, nag-vlog kang ganyan. Hi, guys! Nandito ako ngayon sa labas. Ay! Guys, wait lang ha. May dumaang tao. <laughs> Hiya ako, guys. Kakaya eh. Napanood nila ako, guys. Wait lang. Stop ko muna ha. Ha? Kita-kits mamaya. Oh. Diba? Paputol-putol ang pagbablog mo. Kasi nahihiya ka. Ay, kapalan mo ang mukha mo kung gusto mo mag-vlog. Okay? Be confident and express yourself. Alright? Ano pa yung next? Ano pa ba yung sabi ni ano, yung successful na idol ko YouTuber? Ano pa yung sunod na tips? Yes. Sabi niya, kailangan kita ka. Okay? Kita ka naman sa mga vlogs mo. Huwag naman yung ano, yung, alam mo yun, yung nagtitipid ka sa ilaw. Kung wala kang pambili, kung wala kang budget para bumili ng ring light, teng, bumili ka man lang ng bulb, 9 watts, okay na yun. 10 watts, okay na yun. Kita ka na. Kung may lampshade ka dyan, nalagyan mo ng bumbilya, then itapat mo dyan sa mukha mo nang makita ka naman, di ba? Or kaya kung magva-vlog ka, is buksan mo yung bintana, umaga, tumapat ka, di ba yung natural light, di ba? Kaya para-paraan lang yan para makita ka. Kasi sino namang manonood sa'yo kung hindi ka naman makita, di ba? Makeup tutorial ka. O, yun ang content mo, makeup tutorial. Eh, hindi naman makita yung pagkikilay mo dyan, di ba? O kahit yung sarili mo, hindi mo makita kung pantay ang kilay mo eh, dahil sa dilim niyang ilaw mo sa pagtitipid mo, eh, magvo-vlog ka eh. Bumili ka naman ng kahit na bumbilya naman na mataas-taas na watts dyan, di ba? O yun, okay, alam mo na. Ano pa yung susunod na tips? Okay. Yun, kailangan kung Android phone ka, syempre newbie eh, di ba? Bagong YouTuber, kamukha ko. So, hindi ka pagagastos sa mga DSLR or yung mga, yung mga high-tech na camera na dyan na ginagamit ng mga successful YouTuber na 100,000, 200,000. Syempre, wala ka pa nun. Mga basic camera ka pa lang. Or karamihan nga ng mga newbies, Android na lang eh, di ba? Sa mga smartphone. So, kung yun ang ginagamit mo, example, meron kang smartphone. Tumingin ka sa lens. Alam mo ba yung lens dyan? Okay? Ito yung lens, oh. Ayan, oh. Ayan. Ito. Ito. Yan yung lens ng Android phone or ng smartphone mo or ng basic camera mo or ng camera mo. Tumingin ka sa lens, okay? Huwag mong panoorin yung sarili mo dito sa monitor ng Android phone mo or ng smartphone mo, okay? Kasi Pagka pinapanood mo yung sarili mo dyan habang nagvo-vlog-vlog ka dyan, hindi ka nakatingin dun sa viewers mo. So, duling ka. Diba? Kung saan-saan ka nakatingin, hindi ka nag-eye to eye contact. So, sinong gaganahan na panoorin ka kung saan-saan ka nakatingin, diba? Parang ganito yon guys. Hey! Welcome back to CrisChannel! Kumusta kayo, guys? Namiss niyo ba ako? So, ngayon makeup tutorial tayo! Nakita niyo ba? Hindi ako nakatingin sa lens kanina. Saan ako nakatingin? So, hindi tayo magtagpo, 'di ba? Ang pangit nun kapag ka in-upload mo yan sa YouTube mo, 'di ba? So, kailangan nakatingin ka sa lens kung magsa-start ka ng YouTube channel mo. Alright? Nakuha niyo mga tips na yon, 'di ba? Alam nyo guys, yung mga tips na yon is very much makakatulong para sa ating mga newbies. Siyempre, dapat makikinig tayo dun sa mga may narating na, sa meron ng karanasan sa buhay, di ba? Kasi yun ang makakatulong sa atin para umangat-angat tayo sa future natin, okay? Didikit ka dun sa mga taong meron kang matututunan para sa ikagaganda ng future mo, okay? Guys, choose your friends. Hindi ko sinasabing maging choosy ka sa mga friends mo, okay? Hindi yun pagiging choosy at hindi rin yun pagiging user. Okay? Ang sinasabi ko rito is pumili ka ng mga kakaibiganin mo, ng mga taong didikitan mo kasi gusto mo nasa tamang daan ka. Sino ba ang taong gustong lumihis or baku-bako ang daan? Wala, 'di ba? So, hindi yun sa pagiging maarte na masyado kang mapili sa mga magiging kaibigan mo. Hindi yon. Iniingatan mo rin ang sarili mo, 'di ba? So, piliin mo yung tamang daan, piliin mo yung mga tamang taong lalapitan mo, didikitan mo yung mga taong kakaibiganin mo. Siguraduhin mo na meron kang matututunan sa kanila na kapaki-pakinabang at siguraduhin mo rin na sila rin meron ding matututunan sa'yo, diba? Pero yung mga hindi mo naman naging kaibigan, irespeto mo sila, diba? Choose your friends, but respect all. Okay? Hayop, tao, halaman, irespeto mo. Alright, guys? So, I hope you like this vlog for today's vlog. Siyempre, mga tips, di ba? I hope nakatulong yan sa inyo, guys. Meron kayong natutunan. So, kung meron kayong natutunan, syempre, kailangan i-like nyo to, i-share, and please don't forget to subscribe, guys. And please, please, click the bell icon para naman updated kayo sa ating mga next vlogs. Alright, guys? So, once again, this is CrisChannel and kita-kits ulit tayo next time.
How deep can we go?
Bye! Godspeed!
'Cause you're pulling me straight down.